Ito yung nabili ni Mike mga idol sa Mr. DIY. Mara dyan ni mga idol. Idol. Dito ako ngayon sa ano, saan? Sumubok ako ngayon, ano, manisid. Kasi nakabili si Mike ng bagong ano, goggles ba? Ito. Ito yung nabili ni Mike mga idol sa Mr. DIY. Tapos trinay ko, ano siya mga idol? Baliktad yung kita sa ilalim. Maliwan, linaw siya pero yung problema, baliktad. Sumasakit yung ulo ko mga idol. Hindi gaano ano yung isda kasi nga nakabaliktad yung ano niya. Basta, yun ko mga idol. Tingnan niyo. Baliktad yung kita niya mga idol. Manisid sana ako ngayon. Ay, sayang. Balik na ako dun sa ano mga idol. Doon tayo sa gilid maghanap kasi hindi talaga kaya yung malinaw pa naman sa sus. Nawala kasi yung goggles ko. Ewan ko lang kung saan na yun banda mga idol. Trinay ko sana. Itong ano ba, bagong binili ni Mike mga idol. Pwede siya pero baliktad yung kuha mga idol. Nahihilo na lang ako kakatitig. Hindi makita yung ano mga idol. Punta na tayo sa gilid. Maghanap tayo kung ano yung pwede makuha mga idol. Ay klaro mga idol. Yung ano, goggles na nabili ni Micah. Baliktad man yung kita. Sabi, tingnan natin may ano kasi doon yung nakita namin ni Moy Moy ba. Baka may laman ulit mga idol. Daanan na lang natin. Phew. Sa ko yung pana mga idol. Hindi siya lumabas. Hindi lumabas.
Hindi lumabas yung alimango. Subok tayo dun sa bakawan mga idol. Baka may mahuli tayo dun pang ulam. Eh, malayo pa pala yung dagat. Hindi pa umangat yung tubig. Ayun idol. Isda.
Ano ito? Naghanda pa si Junjun. Palanggana mga idol. Wala akong huli. Uy.
<laughs> Kala niya may huli ako mga idol. Grabe itong huli natin mga idol eh. Sus. Luya. Dahil kasi dito, malinaw pa naman sana mga idol. Ano, siguro pang ano lang to, pang biyahe na goggles. Maganda siya kasi hindi pinapasukan ng tubig. Yung problema lang, yung kita sa ilalim ay nakatuwad. <laughs> Baliktad ba? Nakatuwad yung ano mga idol, yung makikita mo, ewan ko ba? Ba't ganyan yan? Hih. Sayang mga idol, 200 plus to eh. Nabili namin sa ano ba? Doon sa Mr. DIY mga idol. Ito lang. Manguha sana ako ng dakumo. Kaso wala pa. Nakadaan din pala ako ng ano mga idol, isang alimasag na luno. Ayun o. Grabe. May mga tilapia pero sobrang iilap mga idol.
Ya, Papa. Ya.
Ito siya. Suksok.
Ano ko kuan pa?
Grabe, ang hirap palabasin.
Ko na hilimango ha.
Ano mga idol? Mara dyan mga idol.
Unsa ni na hilimango pud pa.
Yung antipara eh, bali eh. Bali. Bali ag makita. Nagtuwad ag kuan. Nagtuwad ba bali? Naawa naman. Baliktad yung ano mga idol. Yung kita. Kahuli ako ng ano, alimasag. Ah, ito lang talaga. Sus, no ko mga idol.
Pa. Unsa
Tinaw ta kayo. Unsa man hindi makita, nakita lang ang matag tinutok. Sumasakit na lang yung ano ko.
Unsa ni nakuha papa?
Yung ulo ko.
Pa.
Kahit ano ganyan-ganyan ko mga idol, oh. Baka sa mata ko ba? Hindi talaga. <laughs> Sa goggles talaga siya mga idol.
Pa, tanawa unsa na?
Sinubukan ko naman to sa ano, palangga sa balde. Pero okay naman siya mga idol. Iba siguro sa dagat. Sus, baka pwede ito mga idol pang ano lang. Pang motor-motor lang ba? Para hindi mapasukan yung ano mo, yung mata mo pag may alikabok.
Papa. Papa, Papa, mga idol.
Hindi siya pwede pang sisid.
Ay mga idol, nanay ko'y video.
<laughs> Ano ang video nimo?
Nanay ko'y followers man.
Nana kay followers?
Oh, katong dancing dancing.
Nari kay Facebook.
Oh.
I-follow niyo po si Binbin mga idol. Calvin James Saldo. May followers na daw siya mga idol. <laughs> Ingna mga idol, i-follow ko mga idol. Ingna mga idol, i-follow ko.
Ipala ko.
Ito po mga idol. Yes. Pero kaulam din naman po ito mga idol. Pero ano talaga, kunti. <laughs> May mga tilapia, sobrang iilap mga idol. Hindi ko talaga matamaan. Hindi ko mapana mga idol. Sus, ginoo ni ko mga idol eh. At least meron no. Pakuluan na lang siya. Sus, makakadami sana ako doon sa ano mga idol, sa pinanisiyan natin kasi malinaw sana. Ito lang problema, mag-order na lang po ako sa online ulit. Tinaw kayo siya, pero baliktad lang talaga. Yung ano, yung alamang dagat, imbis na ganyan, nakaganyan. <laughs> Nagtuwad. Eh, paano mo papanain yung isda pag ganun mga idol? Tuwad ka rin. <laughs> Sus, yata ini paano mga idol, di paraha mga idol eh. Panisid lang to, pang ano to mga idol, pang biyahe-biyahe ba, motor-motor. Ay, ano yun ko po ito mga idol, lulutuin namin siguro, iulam namin ngayong hapunan no. Ay, mga idol, luto na yung ano mga idol, oh.
Ayan mga
Ating nahuli mga idol, pinakuluan ni Nerbe. Bali, yan na. Ito, ayan na dyan mga idol. Tsaka may ano din daw si Inday. Ito na Inday. <laughs> Bungon. <laughs> Hi mga idol, hi. Hi mga idol, kain po tayo.
Nam.
Nam, nam si Day.
Nam.
Kain po tayo mga idol.
Kain tayo mga idol.
Ito pala ulam namin kaninang tanghali mga idol. Oh. Yan, ginataang langka mga idol ba. Niluto ko kanina mga idol. Nagbili kami dun sa palengke ng ano, yung langka na laman na ba.
Magkakaon man niyang glass man.
Tig 50 balot.
Pabukan eh.
Kain po tayo. Tigil sa latanig, kuan mga idol. Lako mo kay mamalilain mga idol.
Suka na ba?
Kung hindi lang sana ano yung ang tawag na, yung goggles natin, makakahuli tayo ng marami. Pero meron din naman po mga idol. Hindi naman tayo nabukya.
Daghan hang.
Kani daw, oh luno. Ano try mo luno? You open na ba? Yan, may na ano ako mga idol, luno na limasag ba? May doon sa mababaw. Ay, kutsara ah.
Nam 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 nam.
Saka yung ano, bunog. Pana tayong bunog.
Ready na akong idol. Oh.
Luto din si Mike na ano, talaba.
Nadobo ko mga idol kasi nasira na.
<laughs>
<laughs> Diyan ko kakakilaw.
Hindi kasi ako nakaano mga idol ba, nakapunta sa dagat ng madaling araw kasi may trabaho ako pag umaga.
Hang lima? Hang.
Doon sa ginagawa namin CR ba.
Di man.
Malapit na naman yung matapos yung problema.
Kuan ni ma.
Wala nang hibas pag madaling araw mga idol. Paumaga na.
Hmm.
Kaya susunod na naman tayo, no. Mag-ano pa ako. Mag-order pa ako nung goggles ng kagaya nung sa nawala natin.
Ah. Yum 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 yum. Yum yum yum.
Sabi lang. Okay lang.
Gagamitin ko lang yung ano, yung nabili ni Maika. Pang ano siguro mga idol, pag trabaho ba. Kasi maganda yun, hindi papasukan yung mata mo ng ano, alikabok. Magagamit yun pag nagkabit ako ng tiles doon sa CR. <laughs> Kasi ano yun, malikabok yung mga idol pag nagcutting ng ano ba. Kain po tayo mga idol. Ay, sudah ang ginagmay mga idol ba.
Hmm. Dami pa.
Hmm?
Dami.
Lami.
Lami.
Hmm.
Lami de.
Lami day.
Lami.
Nice daw. Ah, sarap.
Tinagduha naman ni Calvin akong kutsara eh.
Yum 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 yum. Hmm.
Kaya sa'yo mo?
Hmm.
Adobo, natalaba. Pwede pala. Pwede.
Gibagal na de. Oo.
Bagnawa.
Pwede pala at adobohin yung talaba mga idol.
Hindi mo na matorta.
Hmm?
Tortahan.
Kain po sa inyo lahat yun mga idol. Dako mo, ilang piraso lang din. Wala din talagang ganong marami. Kahit yun na lang sana talaga mga idol. Bawi na lang tayo pag ano, pag dumating yung goggles ko mga idol, na orderin.
Sabi mo, wa kay kang luto.
Doon na lang siguro tayo babawi.
Yum yum yum. Hmm.
Kain na kami mga idol. Basta nakita na yung ulam namin mga idol. Ito. Ay, hilain mga idol. Tatlong klase lang.